Alam mo, ah, recent ko lang nalaman yung greatest lesson I've learned in life. Yung pinaka-leksyon na natutunan ko sa buhay ko. Recent lang, two thousand twenty. Katatapos kong magpa-opera. Ang lesson ng buhay ko, no, yung leksyon na natutunan ko, wag na wag kang papatol sa may asawa. Totoo yan. Legit yan. Nung ta-, nung two thousand twenty, nung two thousand twenty, ah, pandemic, di ba? Pumutok yung Taal, kaka-opera ko pa lang. Kipay. Nagpa-opera ako kipay. Then, may boyfriend akong babaero. Ex ko babaero. Ngayon, yung babaerong yon, ang sakit sa ulo. Talagang, yung, alam yung, pupunta ako sa kanila. Kasi nga, di ba, pandemic. Papatawag ko sa barangay tanod, sa tanod. Pwede po ba makausap si ganyan, M M? Pwede pong ano, pasundo si ganto, chenilin, chenilin. Kasi nga, hindi ka pwede pumasok sa compound nila kasi nga pandemic nung time na yon. Doon ako hirap na hirap. Tapos, hindi naman kami makapunta sa ibang lugar kasi nga, sarado ang motel, sarado ang restaurant. Walang bukas na establishment. So, ang gagawin lang namin, iikot lang kami kasi may sasakyan ako eh. Iikot lang kami, tapos ihahatid ko na siya. Pagkahatid ko sa kanya, doon siya mambababae. Paano ko nalalaman na nambababae siya? Yung stepmother niya ang nagsusumbong sa akin. Kasi nagbibigay ako ng grocery. Baklang bigay nga, no? Oh, ito na ang grocery mo. Kasi iba pa yung ayudang binibigay ng barangay sa ayudang binibigay ko. Oh, ito na, ayuda. Kaya yung nanay, pag nagloloko yung anak niya, yung stepmother, pag nagloloko yung anak niya, binibigyan, nagsusumbong sa akin. Hindi faithful yung anak ko sa'yo. Nagdala ng babae dito kagabi. Ganon. Ganon ang eksena. So, nadadagdagan yung depression ko. Kasi, ah, nagpakipay ako. Pa naluluto ako sa gamot. Pangalawa, pandemic, di ba? Hindi mo alam kung gagawin mo kasi wala kang magawa eh. Nadidepress ka eh. Ang alam mo lang, umaga at gabi. Hindi mo na, hindi ko na nga alam kung anong date eh. Pangatlo, yung jowa ko pa. Na sobrang babaero, na kaya nga ako nagpakipay dahil sa'yo eh. Naghahanap ka pa rin ng babae, kipay na nga to eh. Babae pa rin ang trip mo. Kinanginan to. Yun ang sakit nung ex ko na yun, no? Ngayon, ah, hindi ko na siya ma, hindi ko na siya ma, kasi mababaliw ako, mi. Mababaliw ako. Hindi ko na siya kayang, hindi ko na siya kayang patagalin. So, I've decided na hiwalayan siya. Hiniwalayan ko yung babaero kong jowa. So, lalo ako na-depress, di ba? Yung nararamdaman ko naman ay, ano naman yun eh, valid naman eh. Valid naman yung mga nararamdaman natin. I was so broken-hearted nang may nakilala ko.
May nakilala ako sa chat. Kasi di ba during pandemic, na, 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 lahat ng mga naka-green, pinagpapansin mo ng mga friend mo na, uy, kamusta ka na? Ganyan, ganyan. Kasi wala kang magawa eh. Chat ka ng chat, chu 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 chu, video call, lahat nga na video call ko na eh. Then, may nag-chat sa akin. Lalaki. Ah, pogi. Ang pogi talaga. Um, ang sabi niya sa akin, ah, ikaw pala si, ah, Doc, hi Doc, sabi niya, hi Doc, magkano magpagawa ng ipin? Magkano, magkano magpaayos? Sabi ko, ah, ito, ito ang fee ko, ganyan, ganyan. Kasi open ako nung pandemic. Kaso nga lang, you have to wear protective gears para kaming mga astronaut. <coughs> Sabi ko, ito yung fee, medyo mahal ah, kasi pandemic ngayon. Mahal ang mga gamit, mahal ang mga, may mga P P E kami, may mga ganito. Ay, ang mahal naman, Doc, sabi niya ganun. Tapos sabi, Doc, pwede video call tayo. Video call kami. No? Nakita ko yung guy, nagiinom. Nagsishot siya. M P lights. Mag-isa. No? Then sabi ko, tapos nakita ko ang pogi, ang gwapo. Eh malandi nga ako ng time na yun kasi broken ako eh. I was broken and malandi. Sabi ko, pwede ba akong pumunta dyan? Pwede ba akong pumunta? Ang sabi niya sa akin, ang sagot niya, hindi ko pwede pumunta dito, bawal. Hindi makakapasok ako kasi frontliner ako. Dentist ako. Sabi, bukas na lang tayo magkita. Ah, ganun. Ah, sige. Bukas na lang. Yeah, bukas na kami kita. Ay, nawala sa isip ko kasi kinabukasan, may surgery kasi ako. The next day, akala ko biruan lang. Nagsishot siya mag-isa. Yung guy na nakilala ko sa, na chinat ako sa Facebook. The next day, umaga, no? Wala na ako, hindi, hindi ko naman siya na-expect. Sabi niya, andito ako sa Robinson, sunduin mo ako. Ay, legit, makikipagkita siya sa akin. Di. Eh, may surgery ako. Ang tagal ng pasyente. Ang ginawa ko, pinaghintay ko yung pasyente. Ah, since wala pa yung pasyente, dala, ah, dalawa ang duty ko, Area G, tsaka Palapala. Sabi ko sa secretary, may pupuntahan lang ako ah. May ano, ah, babalik din ako agad. Sabi, ah sige, sige doc, pagdating mo, ay pagdating ng pasyente, i-P M na lang kita. Sabi ng secretary, okay, go. Pinuntahan ko yung guy. Naghihintay sa Robinson. Um, ang sabi niya, kaya siya nasa Robinson, kukuha ng N B I. May ganun eh, sa mga Robinson eh. Para mga requirements sa pagpasok ng trabaho. Di, hindi na ako pumasok na Robinson. Sabi niya, nandito ako sa main gate. Ah, okay. Pagka kita ko sa lalaki na yon, no? Oh, ang tangkad. six three. Ang tangkad talaga. May tsura. Pogi. So, sabi ko, oh my God. Sabi ko, sakay ka. Pinick up ko yung guy. Sakay ka. Tapos sabi niya sa akin, no, nagda-drive ako. Ay, ikaw pala si Doc Mikey. Ang laki ng katawan mo, no? <laughs> <laughs> Sabi niya sa akin, naalala ko to kasi ito nga ang greatest lesson ng buhay ko. Ang laki ng katawan mo, no? Putang inan to. Di, chikan kami. Sabi niya sa akin, um, ano bang gagawin natin? Kasi, uh, may curfew ako. Ah, curfew? Uh, may pamilya ako. So, hanapin ako ng misis ko tsaka ng anak ko. Ah, okay. So, ikaw, ano bang gagawin natin, ha? Ano ba ang kalimitang ginagawa ng isang Becky at isang gwapong lalaking katulad mo? Ikaw, bahala. Ganon. Ikaw, bahala. Ah, sabi ko sa kanya, um, magkiklinik lang ako, ha? May pasyente pa kasi ako eh, magsa-surgery ako eh. Kung gusto mo, sumama ka na lang, tapos hintayin mo ako. Di, ang nangyari, sumama siya. No? Habang nagkiklinik ako. Bunot-bunot ipin. I have this uh, frenectomy. Ah, uh, cyst bandang dito sa labi. Tinanggal ko. Then, uwi kami sa bahay namin. No. Nagtsurbahan. Ah, during that time, hindi pala ako nagpapachorba kasi kaka-opera ko lang. No? So, half body. <laughs> Half body, half body lang. Landian lang. Ano be? Ganun, ganun lang. Ah, hindi ako pwede magpa-karat. Kasi, kaka-opera ko lang eh. No? Noong February. Ano, nag-meet kami sa July. Hindi kaya. Hindi carry. So, uh, pagkatapos nito, nanghingi siya ng dalawang libo. Sabi ko, ha? two thousand na yun? Dalawang libo na yun? Mahal naman. Di ba red flag na? Na red flag na. Pero dahil nga, ah, depressed ako, broken hearted, parang, pwede ba five hundred? <laughs> Bigay ako five hundred. Wala akong pera. Kasi pandemic noon, ang hirap, ang hirap kumita ng pera. Ang hirap magpapunta ng pasyente me. Di ba? So, ah, kumain kami sa bahay namin. Na, kasi hindi rin kami makakalabas eh. Hindi rin kami makakalabas ng bahay. Yung guy, okay naman. Hindi siya maarte. No? Kahit anong, uh, kahit bigyan mo pagkain, bigyan mo na ano, wala, wala namang problema. So, pinauwi ko na sa kanila. Hanggang sa, ang nangyari, hindi ko alam kung pwede ba ito ikwento. Ay, hayaan mo na. Wala man ako binanggit na pangalan. Hanggang sa nangyari, natuloy yung communication namin. Yung palagi na kami nag-uusap. No? Siya yung tipo na guy na, anong ginagawa mo? Picture. Ganon. Anong ano, anong nagkiklinik ka? Picture. Ganon. Uh, video call. Ganon. So parang, di ba, kung ikaw bakla na, bakit ako ginaganto, me?
Parang, parang may patutunguhan to. Di, inilaban ko. Inilaban ko siya. Hanggang sa nagde-date kami sa Manila, pinupuntahan namin yung mga dentist kong classmate, nagiinom kami, nagkikita patago kasi may asawa eh. Ha, hanggang isang beses, um, umattend siya ng Bible study ng, ng tatay niya. Umattend siya ng Bible study. Ang sabi dun, parang Christian Bible study ata yun. Ang sabi sa Bible study, no, na hindi ko alam ha, sinabi niya, ang, ang lalaki ay ginawa para sa babae. Ang babae ay ginawa para sa lalaki. Natauhan siya doon. No? Ang sabi niya sa akin, hindi natin to pwede ituloy. Kasi narinig ko sa Bible, ah, narinig mo yan? Putang ina. Kulang na lang mag-live-in tayo eh. Ba't ngayon mo lang yan narinig? No? Inilalaban ko. Kasi invested na rin ako eh. Maga, may feelings na ako eh. During that time. You know, be, ang daling sabihin na kabit ako. Grabe ka naman, Dok, nangangabit. Pero, hindi kasi yun yung, yung ine-expect kong magiging Pilipinas eh. <laughs> Hindi yun ang ine-expect ko na magiging ganito pala ang Pilipinas. I know a lot of you naramdaman din, nagkaroon din ng mga depression. So, tao lang, di ba? Nagkakamali, no? So, wag niyo muna akong i-judge, no? Kaya nga leksyon to ng buhay ko. So, sabi ko, ikaw ang bahala kung ayaw mo nang ituloy tong relasyon na to, okay lang, wala naman akong magagawa, di ba? Kung lalaki umayaw na, wala ka dyan. Wala ka dyan sa, wala ka, kahit anong gawin mo, kahit anong pilit mo. Ang ginawa ko, hindi ako nagpapan, eh, nagpapansin ako. Yung, hindi ko siya pinansin. Ano tawag dun? Yung hindi mo siya i-chat ng buong araw para lang makuha yung attention niya. Ah, ano tawag dun? Deadma, deadma mode. Parang ganon. Hindi ako, hindi ako nag-chat, hindi ako nag-video call, pero hindi ko siya in-unfriend. Hindi ko siya, ghosted, yes. Ginost, putang ina, para akong bagets. <laughs> Ginosting ko siya. Ghosting, na? So, nagtatawag, nagtatawag. Pero pakipot, pakipot, inaamin ko, nagpapakipot ako. Sabi ko, nagtatawag, sabi, asan ka? Lasing ako, sunduin mo ako. Ha? Gabi, no? Hating gabi. Bakit? Anong nangyari? Dala ko ang mga gamit ko. Um, naglayas na ako sa amin. Hindi ko na makayanan ang ugali ng asawa ko. Ng misis ko. Oh. E di syempre, dali-dali ang bakla kasi naglayas daw eh. Yeah? Flight ako kung saan si Boylet. Flight. Nakita ko, may dalang bag. Walang maleta. The maleta is eco bag. Mga eco bag. Ay, wala siyang maleta. <laughs> Grabe ka, racist kami. Hindi kasi, maglalayas kami, eco bag. Putang ina mo naman. So, saan ka pupunta? Saan ka ano? Hatid mo ako sa pamilya ko, sa tatay ko. Ah, ganun. Oo. Hindi ko na makayanan yung misis ko eh. Ah, sige. Okay, go. Di, ginaw. Ginaw. Huwag ka maingay, Estrel. Ginaw siya ng ano. Nilagay, inano ko sa pamilya niya. Laban. Then, after nun, um, ang sabi niya sa akin, magtatrabaho na lang ako. Ayoko ng ano, ayokong umasa sa'yo. Kasi may anak ako eh, tsaka may pamilya ako. Sabi ko, ang, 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 ang laban ko kasi, ang nakikita ko kasi, be, ganito. Ang keme ko, niloko ka ng asawa mo. Gumanti tayo. Ganun ang nasa isip ko. Niloko ka ng asawa mo. Magmahalan tayo. Magpakasaya tayong dalawa. Tayo ang magmahalan. Ganun ang isip ko. Ganun ang isip ko. So, so, pinilit ko, no? Sabi ko, um, kumuha tayo ng bahay. Mangupahan tayo. Kumuha ako ng bahay malapit sa kanila. Malapit, pwede lakarin. Malapit sa kanila, no? Di, hindi, siya, invested na ako eh. Mahal ko na eh. Di ba? Nagmahal lang, bakla lang. So, no, nangupahan ako ng bahay. Umupa ako ng bahay, malapit. Nilive-in ko siya. Nilive-in ko. Kahit alam ko may asawa. Then, anong nangyari, sabi ko, hindi pwedeng aasa ka sa akin. Kailangan, kailangan kung magbibigay ka sa inyo, magtrabaho ka din. Ang napiling trabaho, magweteng. Yung swertres, yung weteng, yung pipili ka tatlong number, tapos bobolahin mamaya sa Taiwan. Ganon, sa Facebook. Uso yun eh. Uso yun eh. Illegal siya, pero uso yun dati, nung pandemic. Di, ah, yan ang, grabe ka sa marupok ah. Yan pala ang ano. Ah, sige, kung dyan ang kumikita, o di laban, sige. Tutulungan kita. Mami, nagpapataya ako ng weteng. Sa clinic. Yung mga pasyente, um, um, ma'am, baka anong trip yung number? Baka gusto niyo, ma'am, tumaya. Ang tama nito, twelve thousand. Mga ganun-ganun. Lahat ng, hindi siya wedding, swertres. Parang ganun. Lahat ng sekretary ko, wala magagawa. Ako, boss eh. Kayong mga sekretary, tumaya kayo. ten pesos isa. Ah, twenty pesos. Taya, lahat. Wala siya nagawa. Ah, si Doc Mikey nagpapa... Wala pa ako sa social media nun. Wala pa ako sa social media. Si Doc Mikey nagpapa, nagpapataya ng ano, ng, nagpapabola, nagpapa, nagpapa-weteng. Sabi ko ng ganun. Ano, ba't ako nagpapa-weteng me? Then, ah, okay yung pagsasama namin. Okay naman, no? The pagwe-weteng. <laughs> Easy three! Hindi easy two, easy three. Tatlong number eh. Hanggang sa, yung parang may nakakaalam na. May nakakaalam na ng setup namin, ng relasyon namin, na may mga pumapasok na, na tropa niya. Alam mo yung mga tropang, ikaw, lalaki ka. Yung ikaw, lalaki ka, may syota kang bakla. Tapos ako yung sulsulerong papasok. Alam mo yun? Yung, ah, may jowa kang bakla. Doktor, may pera, may kotse. Magpatayo ka ng, magpatayo ka ng negosyo, pre. Hut-hutan mo, pre. Manghingi ka ng pangnegosyo package. Ganon. Ganon ang eksena. Ganon talaga. Ganon talaga. Na, nararamdam ko yun. Ah, okay, sige. Ganto. Nagtayo. Negosyo package, di ba? Ah, anong isang beses, kasi townhouse eh. Umakyat ang boylet. Beb. <laughs> Beb, meron na tayong, meron na tayong negosyo. Anong negosyo natin? Poultry. Manukan. Huh? Ba't tayo magmamanukan? May alam ka ba sa manukan? Kasi nga, nadaan ng mga tropang sulsulero. Di ba? Mga sulsulerong tropa. Hindi, sige, kaya natin to. Ano, ano. Eh di ako, syempre, mahal ko, di ba? Parang, magkano panimula? Magkano panimula ng manukan? Ah, fifteen thousand. Ah, fifteen thousand agad, mi. Nakakapilay ha, pandemic. Walang pera, walang tao. Ah, walang pera ang mga tao. Isang bagsakan agad. Di. Ako naman, bisibigay. Oh, ito na ang fifteen thousand na inaakala kong negosyo namin. So, ang ginawa, pagbigay ko ng fifteen thousand, pinakilala na ako sa pamilya. In-introduce na ako, meet the parents. Meet the relatives. Nakilala ko. Bakit? Doon magpapagawa eh. Ng manukan sa kanila. Doon nagtatabas ng mga kawayan. Gagawin kulungan. Habang nandun ako, eh, habang naggagawa ng kulungan, nandun ako. Ay, siya yung baklang jowa. Hello po. Ano, nakilala. Na, na. Si, ano, si Doc, si Doc, si Doc Mikey nga pala. Tay, si Doc Mikey. Hello po, Doc. Si Lola, Lola Ines. Si Lola Marley. Si Tito Franco. Mga ganun kasi. Si Tita Biring. Ganyan na. Ah. Oh my God, pinapakilala ako sa, pinapakilala ako sa relatives. Hindi ko, minsan nabubulag, nabubulag tayo sa mga ganong gestures eh. Nakakala natin totoo. Ngayon ko nalalaman na, putang ina mo, kaya ka pinakilala kasi nagpapatayo ka ng manukan.
Di. Di. Patayo. Patayo. Set up manukan. Keme, keme. Anong next? Bibili na tayo ng sisiw. Magkano sisiw? Ah, twenty pesos isa. Ah, twenty pesos. thirty-five days. thirty-five days na sisiw. Ah, ay, thirty-five. forty-five. Sorry, sorry, sorry. forty-five days. Pero hindi siya forty-five days eh. thirty-eight days kinakatay na eh. Um, ilang piraso? Panimula tayo ng five hundred pieces na sisiw. Magkano? forty-five times five hundred. Nasa ten thousand, di ba? Tama ba? Eh, computein mo ng bobo sa mate. So parang nang ganun ang, ganun ang, ganun ang eksena. Ha? Oo. Tapos bibili pa tayo ng patuka. Bi, magkano yung patuka? Kasi hindi kinakasya ng isang sakong patuka eh. Yung mga, yung mga manok, tuka lang ng, ay yung mga sisiw, tuka lang ng tuka hanggang sa lumaki sila. Kaya kailangan, hindi ko talaga maintindihan kung paano, kung paano kumikita yung mga manukan. Kasi parang talo talaga eh. No? Eh, doon ko na nga na, na, na ano yung mga a, a, alora, ano yan? Yung mga pagkain na tinatanim. A, a, adola, ano? Aloda, yung mga ganun. two thousand two hundred fifty. Ang isang ano, B M E G, two thousand. O, di ba? Dalawang sako yun lagi kasi tutuka yung five hundred na sisiw eh. May kulungan na. Ang putang inang mga sisiw na yan, pag bumili ka pala ng five hundred, it's not really five hundred. May sobra. Kasi, hindi naman siya, may mamamatay eh. Sisipunin, lalagnatin, madededo. No? Hindi siya itlog. Hindi, twenty, twenty pesos ang isa. forty-five, forty-five days ang tawag sa sisiw. Grabe naman sa twenty-two thousand five hundred. So, <coughs> so ang ginawa ko, bibili pa tayo ng ano, beb, ng ilaw. Ah, bumili ng ilaw ng bumbilya. Hindi, ibang klaseng ilaw. Yung ilaw ng panlimliman, putang inang mahal pala nun. Ah, Azola. Sorry, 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 Jeremy. Azola pala yun. Para makamura ka ng patuka. Ah, ganon. Bibili pa tayo ng... Akala ko bumbilya lang yun. Hindi. Yung ilaw na yun, umiinit yun sa mga sisiw. Ah, ganon. Magkano? Wala, naka, libo-libo din eh. Hindi nga. Patayo ng manukan. Lumaki ang mga sisiw. Lumaki ang mga sisiw. Alam mo, naiinis ako. Kasi itong sulsulero, tsaka yung ex ko, no, na jowa ko, si YouTube lang. Hindi sila marunong magnegosyo ng manukan. Ako, nasa isip ko, bakit kayo nagtayo ng manukan nang hindi nyo naman alam ang isang negosyo? Papasukin nyo. Ako, ipin lang ang alam ko. Pagdedentista lang. Bakit kayo papasok sa ganyan?
Wala. Uh, Siyempre, mga gusto magmagaling, mga mga M M, pinasok. Oh. Purdoy ang bakla. Kasi ako taga-bigay, ako sponsor eh. Ngayon, ano nangyari? Um, <clears throat> lumaki ang mga sisiw. Kada namamatay ang isang mga sisiw, si bakla nagiinom. Na, namatay ang ako, keme-keme. Siguro, siguro karma na rin yun, no? Hindi talaga magtatagumpay pag alam ng Diyos na yung negosyo mo ay hindi bukal sa puso mo nang nanggagamit ka eh. Ang daming namamatay. August yan tinayo eh. Di ba maulan? Sinisipon pala yung mga manok. Ay, yung mga sisiw. Sinisipon. Namamatay. Iba natatapakan, mga ano. Ah, ito na. Dumating na. Hindi siya, hindi siya forty-five days. thirty-eight days lang kakatayin na. thirty-eight days. So, dumating na ang oras ng katayan. Natulog ako sa manukan. Putang ina. Di alam mo yung tae ng manok, yung ipot ng manok. Amoy ammonia. Ang sakit sa ulo. Hinihintay namin kasi madaling araw daw. Mada- hindi ko alam kung bakit madaling araw ang katayan. Madaling araw kasi ang kakatay, beb. Ikaw ang unang laslas ng leeg. Ha? Oo, ikaw ang unang katay kasi mahal kita. You, please do the honor of killing the chicken first. Mami, ang sakit sa brain cells. Talaga naman.